Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Hi guys, this is your Basudenyang mother and for now, ako muna nga pala ang magbo-voice over. At dahil nga masama pa rin ang pakiramdam ng Basudenyang vlogger nyo, kaya ayan, pagtiyagaan nyo muna nga ang aking voice over. Pinakain ko nga lang pala siya dyan ng tanghalian, tapos kinahaponan naman nga ay nagdesisyon nga kami na papasuob nga namin siya. Dahil nga sobrang sakit daw ng tuhod niya, kaya ayan, binaba na nga siya ni dada niya dahil hirap na hirap na rin nga siya makapaglakad. Baka kasi napilasan din ito, hindi nga lang namin sure, pero mabuti na nga yon, makasiguro kami. Pero pag hindi pa nga rin magaling, ay papacheck upan na nga namin siya bukas. Paano ba naman, mismong tuhod nga niya ang masakit, tapos hindi namin alam kung saan nga niya yung nakuha. Mabuti na nga lang talaga at napakalakas nga nitong dada namin dahil kahit nga kagibat-gibat ng ating Basudenyang vlogger ay caring-caring nga niyang babahin. At mabuti na rin nga at tumigil na rin nga kahit papano yung ulan dahil umulan na naman nga dito sa amin, kaya ayan, maputik na naman nga ang daan. Sana nga ay gumaling na nga ito si Basudenyang vlogger nyo. Paano ba naman, ang hirap-hirap talaga para sa isang magulang ang meron nga sakit ang kanyang anak. Tapos makikita mo pa nga na umiiyak ay talaga namang hindi mo na nga alam kung ano yung gagawin. Bali, sa Takad nga pala kami magpapasuob dahil doon nga yun sa barangay nila mama at doon nga kami merong kakilalang nagsusuob. Tapos dito muna nga kami dumiretso kila mama to dahil akala nga namin ay walang tao doon sa magsusuob. At ayan, for the hagas na naman nga ang mama to nyo. Nagpahinga nga lang kami dyan ng konti, tapos pinuntahan ni Dada yung magsusuob kung naandyan na nga. Pagbalik nga niya ay naandyan na nga daw. Alam ko hindi lahat ay naniniwala nga sa suob, pero kami ay naniniwala kami dyan dahil laking suob din nga kami. Dahil ako nga, bago ako nagdadala sa ospital or nagpapa-check up ay talagang tinatry ko muna nga magpasuob or magpahilot sa tuwing may mga sakit nga ang aking anak. Pero nga pag hindi nadala ay saka ko naman nga sila papa-check upan, tapos dadalhin ko na rin nga sa ospital. Anyways, kanya-kanya naman tayo ng paniniwala. Kaya ayan, balik tayo dito sa aking video. Bale, ayan na nga, tinignan na nga siya dyan. Tapos nagpapaamak na nga pala si kuya para sa kanyang gagawing pagsuob. Tapos pinabili nga kami dyan ng baby oil, tsaka nga itong Salonpas. Tapos ayan, bumili rin nga pala ako ng plana. Habang nag-aantay pa nga na magpaamak at ayan nga, for the kwentuhan na muna nga ang dada nyo. Dahil alam nyo naman ito, ang dami nitong baong kwento, mga day. Alam nyo ba kapag ganyan-ganyan lang yung si Basudenyang vlogger ninyo, pero na-stress na yan, paano ba naman malapit na nga ang exam tapos nagkasakit pa nga siya. At ayan nga, sinisimulan na nga ni kuya yung pagtatawas dahil nga siguro ay amak na nga yung kanyang pinapaamak kanina. Kung hindi nyo nga alam yung pagpaamak ay i-google nyo na nga lang. Bali, dito nga pala kami hiyang kay kuya magpapasuob dahil si Baby Storm nga sa tuwing dinadala nga namin dito pagka may sakit ay talaga namang nagumagaling. Sana nga ay gumaling na nga ito si Basudenyang vlogger nyo. Paano ba naman, ayaw nga daw niyang magpa-doktor. Pero wala siyang magagawa pag ako ang nagdesisyon. At ayan nga, tapos na nga pala ang kanyang pagsusuob at ayan, medyo nakakalakad-lakad na nga siya dyan pero masakit nga daw. Bale, gabi na nga rin pala sa mga oras na yan at salamat nga sa Diyos dahil hindi na nga talaga muna umulan. Pero nung makauwi kami ay talaga namang umulan. O di ba ang gulo nun, umulan tas hindi, ano daw? Bale, nagmamadali na nga pala kami dyan. Paano ba naman ay madilim na nga na naman sa dadaanan namin tas maputik Pa, kaya ayan, ay good luck na lang talaga sa pag-uwi. At ayan, pauwi na nga pala kami. Sana naman nga ipagdasal nyo na gumaling na nga ito si Basudenyang Vlogger ninyo. At saka baka hindi nyo i-share itong aking video porket ako yung nag-voice over. Syempre, advance thank you na sa lahat ng mag-share nitong video na to. Bale, may nadaanan nga pala kami dito na magbabalot. Kaya ayan, bumili na rin nga pala kami dahil gusto nga daw kumain ito ni Shine. And syempre, sabi ko nga, ay gusto ko din. Alam nyo namang masarap ang balot, lalo na't pagbihira lang naman. Ang mahal-mahal na din nga pala ng balot ngayon. Ano? Tapos, nung makauwi naman nga kami, o di ba, fast forward na dahil madilim kanina, hindi na pwedeng mag-video dahil flashlight na yung gamit namin dito sa cellphone. At nang makauwi naman nga kami, ayan, kung pinakain ko na nga pala siya dyan ng gabi. Dahil nga iinom pa nga yan ng gamot. Alam nyo ba na hindi yan nakakainom ng buong gamot, kailangan ay tunawin muna. Kaya ayan, pinakain ko na muna nga siya dyan ng balot niya. Dahil nga di pa nga tunaw yung gamot na iinumin niya, kumain muna nga siya dyan ng balot. Anyways, patapos na nga pala yung video. Ay, sa wakas, salamat naman at nairaos ko nga itong gabing ito sa pag-voice over. Salamat!